Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumangging magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang Mexican TikTok user na nagbahagi ng isang video na kuha alas tres ng madaling araw nang magising sila ng kanyang asawa dahil sa walang tigil na pagkatok sa kanilang bahay.
Johnny. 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 Johnny, están tocando.
¿Ah?
Están tocando. ¿Eh? Nadie, no sé. Duérmete, duérmete, mi amor.
Están tocando.
Están tocando, sí.
Ah, sí, no manches.
Escucha, escucha, escucha.
Otra vez, güey, a ver. Dame.
Sí.
A ver, a ver, aguanta. Espérenme aquí, aguántame.
Sí, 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 sí.
Ay, no manches. Otra vez. Otra vez no. Son las tres de la mañana, gente. Son casi las tres de la mañana.
Nakita mo ba? Bumaba ang lalaki para tignan kung sino ang kumakatok sa kanilang bahay at mula sa bintanang ito ay hindi niya napansin ang isang imahe ng animo isang tao na nakasilip sa kanya. Wala siyang kamalay-malay sa nakuhanang ito ng kanyang kamera noong mga oras na kinukuhanan niya ang bidyong ito at sinubukan niya pang silipin mula sa kanilang bintana kung ano o sino ang kumakatok.
¿Qué quieres? ¿Qué es lo que quieres? Deja de molestar. Quiero que te largues.
Oh, ¿qué es eso? Oh, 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 no manches. Oh, no manches. Ceci. Ceci. Oh, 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 oh.
Mula sa likuran ng sasakyang ito na nasa kanilang bakuran, napansin niya ang animoy ulo ng isang tao na dumudungaw-dungaw sa kanya. Hindi na siya naglakas loob pa na lumabas at alamin kung ano o sino ang isang ito. Pero naniniwala sila na hindi ito isang tao, kundi isang demonyo o entity. Pero kayo, ano sa tingin niyo ang isang ito? Ang video ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na tumanggi magpakilala. At mula naman di umano ito sa isang delivery rider sa Indonesia. At kuha ang video ito isang gabi nang mapadaan siya sa isang madilim na kalsada. Pero wala siyang kamalay-malay na may makukuhanan palang kakaiba ang kanyang kamera.
Guys, gue habis nganterin order. Ini lihat jalannya, sudah gelap banget. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Astagfirullahaladzim. Allahu la ilaha illa huwa, ya Allah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah, guys, lihat juga lu. Itu di kanan apaan?
Mula sa video ito makikita ang animo isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan na nakatayo lang sa madilim na lugar na ito at walang kahit anumang dalang ilaw. Naniniwala ang uploader ng video ito na ang kanyang nakuhanan ng gabing ito ay isa di umanong kuntilanak o isang uri ng multo sa Indonesia na nakahawig sa itsura ng isang white lady. Ang ghost hunter na si Franco na may-ari ng YouTube channel na Franco T V ay sinubukang mag-imbestiga sa isang abandonadong pabrika para subukang alamin kung posible nga ba na ito ay haunted. At sa umpisa pa nga lang ng kanyang investigasyon,
I just turned on my night vision camera, and as soon as I turned it on, um, music started playing. I don't know if you guys could hear it. I don't know if that's coming from inside the building, inside the building, inside the building, or not.
I'm hearing knocking. Hold on. I don't know what the hell that is. I'm trying to see if I can find where the music's coming from. But it's now starting to sound like it got quieter. I found this little room. You hear that? The thing is that this place is huge. I don't know if that's coming from the outside or in the building. I'm only going off the night vision camera so I could see. My biggest fear is that the music is coming from in the building, like somebody living here. The curtains just moved. Right here. Huh. You hear that? That is creepy. I don't know if you guys are hearing, it's very faint, but it sounds like... I'm just not gonna talk, just listen. Hello? Oh shit. Alright, I might walk into people. Hola? Right now I'm more afraid of seeing somebody than ghost. So bear with me. I'm hearing a lot of noises. It's like echoing out of the room, so I don't know which room it's coming from.
Nagumpisang makarinig si Franco ng tugtog at mga malalakas na tunog, pati na rin ang mga boses ng hindi lang isang tao. Sinubukang hanapin ni Franco kung saan nagmumula ang mga tunog at boses na ito, pero wala naman siyang nakikitang kahit ano. Kaya naman nagpatuloy lang siya sa kanyang pag-iimbestiga.
I did see what looks like a picture here. That's what this place used to look like when it was up and running. What was that? It's coming from in here. All right, let me see. I got the cold breeze again. I'm gonna take another picture. It is so freaking dark in here. All right. ¿Alguien? Oh, wow. This is really big. It's weird 'cause it's pitch black from back to front.
Caves.
Caves. That's remotely very accurate. I am in what kinda looks like a cave, more like a tunnel, but a cave works out just well. It seems to be... Is that... Is that... Is that... Diana, now's not the time. What the f was that? Okay, Diana, now. Now's the time. What the hell was Diana, it sounds like a cow. Keep looking at the floor. Keep looking at the floor. Keep looking at the floor to make sure there's no rats. Hola? Oh, I just got a knock. Two knocks. Hello? Listen. I don't know if that's my echo. You hear that? I hear people yelling.
Chaos.
Thank you, Diana. You came back. It's about time. I thought this would have been the way to the outside world. And I am hearing noises of what sounds like movements. Could it be paranormal? Or could it be rats? Or some disgusting foul beast? Oh, what is this? Oh, this is definitely outside.
Jacob.
Oh, I just heard a noise up here. Hola? Okay.
Habang si Franco ay nasa loob ng tunnel na ito, muli siyang nakarinig ng mga boses ng isang bata na tumatawa. Sinubukan din niyang puntahan kung saan nagmumula ang mga boses na ito, pero katulad lamang kanina, wala naman siyang nakitang kahit na sino o kahit na anuman na naroon. Pero bago matapos ang kanyang investigasyon,
So I've now made it outside. I'm kind of watching the whole area here with thermal imaging to see what pops out and what doesn't pop out. That's the entrance. See if I can see anything sticking out from any of the windows. Oh, what is that? Oh, I just got something. I just freaking got something. Hey, I'm gonna walk up to that room, see if I can see. See it better. Make sure there's nothing. This is the area where it's like the generator room, that area that I went to before.
Let's see if I can see anything. I'm literally like practically inside the window. Hola?
Habang nasa labas si Franco ng abandonadong pabrika at kumukuha ng video gamit ang kanyang I R camera, nakita niya mula sa bahaging ito ang isang itim na figura na animo isang tao na dumungaw sa kanya mula sa bintana at agad ding nagtago. Ang mga tunog at mga pagpaparamdam kayang ito na naidokumento ni Franco ay mga patunay na totoong haunted ang abandonadong pabrikang ito. Isa nga kayang multo ang nagpakita kay Franco. Kayo, ano sa palagay nyo? Ang bidyong ito ay ipinadala naman sa atin ng isa sa ating mga viewers na si Herbie Olpot. At mula naman ito sa isang TikTok user, nakuha alas singko na madaling araw habang siya ay bumabiyahe sa isang lugar sa Imus, Cavite. Ayon sa kanya, sa isang abandonadong tulay ay madalas di man na siyang may nakikitang parang white lady sa tuwing siya ay napapadaan. Kung kaya naman naisipan niyang mag-video nung araw na ito at narito nga ang kanyang nakuhanan. Bago matapos ang video ito, makikita sa ilalim ng di umano'y abandonadong tulay na ito ang animoy isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan na madalas di umanong nakikita ng uploader ng video ito. Ayon sa uploader ng video ito ay hindi siya sigurado kung ito ba ay isang white lady. Pero ayon sa ilang nagko-comment sa video ito ay napapadaan din di umano sila sa lugar na ito pero wala naman silang nakikitang kahit ano na katulad ng nakuhanan sa video ito. Pero isa nga kaya itong white lady? Malaya kayong i-comment sa ibaba ang inyong mga opinion.
Narito na naman tayo sa bahagi ng ating episode na isa na namang nakakagulat at nakakapangilabot na video. Kaya naman muli akong nagpapaalala na kung kayo ay may sakit sa puso o masyadong magugulatin, ay mas makabubuti kung i-skip nyo na lang ang video ito. Ang video ito ay isa lamang P O V o pagsasadula at ang kwento ay hango sa totoong karanasan ng isang babae na nagpapanggap bilang isang paranormal expert o ghost hunter para makakuha ng views sa kanyang YouTube channel. Pero hindi niya inaasahan na isang gabi ay makakaranas pala siya ng totoong kababalaghan.
Oh, takkan aku buat seorang-seorang. Bodoh lah. <sighs> Bodoh. Hi guys, welcome to my YouTube channel, Akak Cleansing Cleansing. Okay, um, hari ini kita berada di tempat eh yang ada satu viewer ni. Ha, korang dengar tak? Okay, okay. Tempat ini uh, ada satu viewer hantar. Dia cakap kat sini perlukan cleansing sebab ada cerita tentang seorang wanita yang diri dia kat sini. Ah, lepas tu taman ini dia macam tak peaceful gitu. Ah, orang nak bersenam ke, nak naik basikal ke apa ke, ada je gangguan. Ah, jadi viewer ni dia cakap dengan akak, akak datanglah sini untuk cleansing, cleansing. So, kalau korang tengok di sini. Okay, ini dulu tempat perkuburan. Okay, jadi sekarang ni, ah, oh, uh, oh, uh, okay. Anyway, <laughs> jadi sekarang ni, uh, okay, sebelum kita pergi touring kat tempat sini, uh, akak cari lighting kejap eh. Korang tunggu kejap. <laughs> Cari uh, perempuan itu, lepas tu saya akan jalankan tugas saya sebagai akak cleansing, cleansing. Let's go. Okay guys. Okay guys. Memang eh, nampaknya tempat ni dah boleh tahu eh keras eh.
Makikita sa video ito ang isang babae na may mahabang itim na buhok at puting kasuotan na lumilitaw na kasabwat niya lamang pala at nagpapanggap lamang na multo. At sa pagpapatuloy,
Sekejap eh. Apa tu?
Apa tu? Dengar-dengar. Tem. Guys. Guys. Korang nampak tak? Apa aku nampak? Ha? Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Apa kau buat kat sini? Kau ada benda tak diurus ke? Ada benda ke yang unfinished business? Guys, ni real lah guys eh. Ni real tau. Okay. Okay. Aku kira satu sampai tiga. Aku nak kau keluar dari tempat ni. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Ha. Korang dah nampak sendiri. Akak manage to bersihkan tempat ni eh. Okay. Tak senang, memang, memang susah. Jadi, uh, kalau korang dapat sokong akak, uh, donate-donate lah eh kat sini. Okay. Uh, jumpa lagi di minggu depan di channel Akak Cleansing Cleansing. Bye.
Sa pagpapatuloy ay narinig niya ang isang babae na umiiyak at mula nga sa bahaging ito ay nagpakita na ang kanyang kasabwat na nagpapanggap lamang na multo. Umarte siya na parang pinapalayas niya ito at naglaho nga ito. At dito na natapos ang pinag-usapan nila na script. Pero hindi niya inaasahan na dito na pala magsisimula ang totoong kababalaghan.
Ah, habis. Kai. Woi. Mana kau? Aku dah habis shoot ni.
Kai? Alah, dia pergi mana pula ni? Angkatlah, angkatlah.
Hello.
Halo, kau kat mana?
Aku kat sini lah.
Aku dah bershoot ni.
Lah bukan bilang, aku tengah tunggu dekat tempat baik.
Hah?
Dekat tempat baik?
Tempat baik?
Yelah.
Okey. Mana, mana? Macam lagi?
Lah kau lupa pula, pusing belakang lah.
Pusing belakang?
Ya, lepas tu kau nampak boya tu lagi.
Aku mati sini.
Okey, aku tengah tengok boya tadi.
Okey, lepas tu kau ah, tengok kanan, jalan terus je.
Kai! Eh, mana dia?
Oi, kau berbual dengan siapa tu?
Eh?
Kau dah kat mana ni? Cepat lah. Oi, mana kau?
Tak, tadi aku dah.
Apa?
Aku...
Kau dah kat mana ni?
Kau jangan main-main dengan aku lah.
Eh, aku nak main-main buat apa eh? Kau kau jangan buang masa lah. Aku dah seorang kat sini.
Sini.
Kau dengar?
Eh, Kai, kau jangan main-main dengan aku, Kai.
Aku tak main-main.
Aku mati sini.
Hei. Kau keluarlah. Asal aku datang balik. Asal tak boleh keluar. Apa pasal ni? Okey, tak apa. Tak apa. Okey. Okey. Kalau aku masih ada kat sini. Okey.
Sinubukan niyang tawagan ang kanyang kasabwat at lumalabas na wala pala ito sa lugar kung nasaan siya. At napagtanto niya na ang babaeng nakikita niya simula pa kanina ay hindi pala ito. Dito na siya nagumpisang kilabutan at nagtangkang umalis sa lugar, pero ilang ulit siyang nagpabalik-balik sa iisang lugar hanggang sa muli na ngang nagpakita sa kanya ang nakapangingilabot na multo at dito na siya nawalan ng malay. At dito na nagtatapos ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video ito, sana ay mag-iwan ka ng like at ng iyong komento. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, ay mag-subscribe ka na at i-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga bago nating upload. O paano? Paalam mo na sa ngayon at kita-kits na lang sa susunod nating video. Maraming salamat! Hi! Kung meron kang mga videos na pwede nating i-content sa ating munting channel, i-email mo lang ito sa sir creeps t v at gmail dot com o kaya naman na i-P M mo lang ako sa ating Facebook page. Maraming salamat!